Kagabi, pumasok sila dyan sa hangar namin alas, alas kwatro trenta ng umaga.
Dalhin natin ito sa tama. Okay.
Hoy! Huwag kang mag-alis ng alis. Dikit lang tayo kasi ini pwede tayo magloob.
Isang side lang tayo. Mga kababayan, buksan na natin ang isang side para ang ating mga kababayan ay hindi naman naabala ng gusto. Tayo ito eh. Makisama tayo. Gusto natin ang hustisya. Okay lang, buksan natin ang isang side.
Hindi papayag to. Ah, pinapabuksan mga kababayan ang utos ng pulis, buksan yung kabilang side. Pero yung mga K O J C, hindi po mga kababayan, hindi na galit na galit, hindi po pumayag na. Oo, tingnan natin kung ano yung mga susunod na eksena.
Okay, all, all stations. Itatabi natin ang ating uh, truck. At pagkatapos ay paligiran nyo ng P D M. Buksan natin ang isang side. Buksan natin ang isang side. Let us open one side. Let us open one side.
Lalo mga kababayan, kasi nga po, uh, inuutos niya na buksan yung kabilang side, pero hindi ko alam kung uh, anong mangyayari. Abangan natin. Daming pulis, oh.
P D M! Atras kayo! Atras kami! P D M, huwag kayo magbukas! Atras kami! Sarado kayo! Magsarado kayo! Hindi kami atras! Kami abante dyan! Atras tayo! Okay, C D M!
Atras pa, sige pa, atras pa.
Kami mga kababayan, uh, medyo intense kasi ang utos, uh, buksan yung kabilang side. Pero uh,
Pakiusap, hindi naman mga leader dyan. Pakiusap lang. Ipakita niyo naman na kayo reasonable mga tao. Clear down, clear down.
hanggang dito ka lang ha, huwag kang lalagpas ha. Ganun ka lang, kay para. Tatapunan daw tayo dito ng tear gas. Mali ka ba? Wala na, mamaya, hindi yan.
Ipakita niyo reasonable kayo mga tao.
Wala yan. Eh, yun yung baba, yung ano.
Open natin ang isang side para ang ating mga kababayan ay makalapit naman ang kalsada. Huwag naman ganyan.
Wala yan.
Kaya, saka tayo mag-usap. Saka tayo mag-usap pag tayo ay nag-open na ng kalsada.
Ah, uh, yun na mga kababayan, medyo nagiging intense po ang uh, sitwasyon. Talagang uh, galit na galit na itong mga uh, kababayan natin dito po sa Davao City. Ayaw na po pakinggan si Torre mga kababayan kasi ayan eh, talagang uh, sobra-sobra po ang ginamit po nila na pwersa dito mga kababayan.
C D M, C D M sa likod. Arresting, dito kayo sa likod ng C D M. Dito sa harap ng truck. Arresting sa harap ng truck.
So tingnan niyo po mga kababayan, ganyan po ang uh, sitwasyon dito ano.
Arresting sa harap ng truck.
Grabe oh.
Sabi nga busy ba?
Grabe no.
Sabi, murag nineteen seventy-two martial law.
Uh, bukas mas dadami ito kasi araw ng ano bukas eh. Uh, Bayani. Okay, mas dadami ito bukas. Manila, Manila din yung iba.
I am not a K O J C.
You are not a member, you are not a, yes, okay. I, I, me, me, I'm not a member of K O J C but I support. Dito sa mga ano.
Sa Davao to eh.
Yes, I agree, I agree. I'm not a member of K O J C but I support. Oh.
Also with my family is there.
Yes. Parang, what I ano, uh, parang last nineteen, katong martial law the time?
nineteen seventy-two.
nineteen seventy-two nung martial law. Grabe.
Nakikiusap po kami dito sa sasakyan na nasa kanan nito puti. Ay ito, ito yung
Ayaw na guys, talagang nagiging intense lalo ang sitwasyon kasi ang sabi ng mga pulis, ayan na, wala na.
Or pagtangtang anang sakyanan nga puti, diha Sa silong sa ato ang bridge. Mamalihok mi sa ato ang driver na mao'y naghawid sa yawi ani sakyanan na kung mamahimo ipadapli nato
Ah, lalong umiinit mga kababayan ang sitwasyon. Ah, ayan, ayan, ayan.
sa silong sa tulay.
Ayaw po, ayaw talaga.
Nakikiusap po kami sa inyo, nagpapaat.
Kaya nga eh. Gubot ang Davao, no? Gubot ang Davao.
Marami tayong para pero ngayon mga kababayan talaga.
Ilalabas na, oh.
Hinihimok na ni ng mga
Tingnan na, taga Davao, kahit hindi member ng K O J C, nandito na din. Oo. Grabe dito, mga kababayan. Tingnan nyo. Ayan, oh. Dagan, ayan, oh, dami na talaga, oh. Ah, dito, mga kababayan.
Please subscribe.